Good morning, good afternoon, good evening saang man sulok ng mundo. Ayan. Ito po si Tony Marsan. Bumabati sa inyo ng Happy Sunday. Ayan. So, mega mega love shout out po sa lahat. Sa kay Nanay Eva TV, Tata Juban di Motorista, sa Team Yaw Yaw, Team Eva Banana, Team WH, Team Iklok, Team Bicol, mega mega love shout out kay Madam Jamaica Love, Boss Mikey Joe, sa lahat po ng members, admins. Ayan, magandang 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 umaga sa inyong lahat. So, nandito po tayo sa Calaba River sa Bangued, Abra. <clears throat> So, bumili po tayo ng ating paninda dito. Ayan, mabuhay kayong lahat. Good luck. Good vibes lang. At promote ko lang po ang birthday GLS charity or charity birthday GLS ni Jumaiki Love sa December 7. Ayan. O, open po kayo magbigay ng kahit anumang sponsor sa kanya. Open for sponsorship po yan. Any amount po ay makakatulong po para sa charity niya. Maraming maraming salamat.